Okay, hi guys. Share ko lang paano ko tinatrace yung patterns. So, ito yung nabibiling pattern sa, I don't know kung saan saan. <laughs> Amazon and whatever. Online, ganyan. So, ang ginagamit ko, itong paper, yung mahaba, yung parang malakartolina. And then, yung carbon paper or yung may ganyan. So, if you notice, try natin. Chunk! Oops. Makita mo ganyan, di ba? So, one way na ginagamit ko is, gumagamit ako ng tracing wheel like this. Ayan, pizza cutter daw, sabi ng mga tanga. <laughs> Hindi, joke lang. And also, kung wala kayong tracing wheel, okay lang yan. Don't despair. Pwede kayong gumamit ng, I don't know, yung mga pentel pen or ball pen na wala ng tinta. Usually, maganda siyang ipang-trace. Okay, by the way, tingnan natin yung ano. Ito yung isa kong pattern, halatang gamit na gamit na, no? So, magpakita tayo ng sample. Manipis lang yung tela, eh, yung paper niya, guys. So, medyo mahirap siyang i-manage. So, tsaka kailangan mo siya talaga i-store. Usually, makikita mo dito, iba-ibang sizes available. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 sizes ang available ng isang pattern na ganito. At iba-iba yung design niya. Ako, pag nakakapili na ako ng gusto kong pattern, titingnan ko yung size. May chest, may age ng bata, anong ano. Ayan, tapos titingnan ko ano yung kailangan ko. Halimbawa, ito yung napili ko, no? Lalagyan ko siya ng highlighter or kukulayan ko siya with, I don't know, a crayon or anything para madali mo siyang makita. And then, tsaka mo siya ititrace. Ayan. Yun naman. Okay. Usually, gumagamit rin ako ng weights. Ayan. Diyan ko lang siya ginagamit. <laughs> Hindi sa exercise. Ayan. Kasi mas maganda kung flat na flat siya lahat. I hope this helps, guys.